Hi everyone! Ngayon pag-uusapan natin ang blockchain technology. Ito ay isang digital ledger na secure, transparent, at decentralized. Ibig sabihin, wala itong central authority. Isipin mo ito bilang isang malaking aklat na kung saan nakatala ang lahat ng transaksyon at ang bawat pahina ay isang block. Ang mga pahinang ito ay magkakaugnay sa pamamagitan ng chain. Paano ba ito gumagana? Ganito. 1. Transaksyon. Kapag may naganap na transaksyon, ito ay ipinapadala sa network. 2. Validation. Ang mga nodes o mga computer sa network ay nagva-validate ng transaction gamit ang algorithms. 3. Blocks. Kapag valid na ang transaksyon, ito ay nagiging bahagi ng isang block kasama ng iba pang mga transaksyon. 4. Chain. Ang block na ito ay idinadagdag sa existing chain. Mayroon itong cryptographic hash ng naunang block. 5. Consensus. Ang mga nodes ay kailangang magkasundo na valid ang bagong block bago ito maidagdag sa chain. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng iba't ibang consensus mechanisms tulad ng proof of work o proof of stake. Ano naman ang mga benepisyo ng blockchain para sa ekonomiya? 1. Pagtitipid sa gastos. Dahil binabawasan ang mga intermediaries, mas mababa ang transaction costs. Ibig sabihin, mas maraming pera ang matitipid sa bawat transaksyon. 2. Mas mabilis na transaksyon. Real-time na transaksyon na walang middleman kaya mas mabilis at mas episyente ang proseso. 3. Sa teknolohiya, data security, mas ligtas ang data dahil sa cryptographic techniques kaya mas protektado ang impormasyon. 4. Transparency. Lahat ng transaksyon ay maaaring i-audit at transparent para sa lahat ng miyembro ng network. Mas madaling magtiwala sa sistema dahil nakikita ng lahat ang mga nangyayari. 5. Sa gobyerno, sa blockchain ay maiiwasan ang corruption dahil transparent ang sistema, mas mahirap magtago ng illegal na aktibidad. Lahat ay may access sa impormasyon kaya't mas mababantayan ang mga transaksyon. 6. Efficient services. Maaaring gamitin sa smart contracts para sa mas mabilis na pagproseso ng mga serbisyo. Mas mabilis ang mga proseso sa gobyerno tulad ng pag-issue ng lisensya o permit. 7. Supply chain management. Nasusubaybayan ang bawat hakbang ng produksyon at distribusyon kaya mas madaling malaman kung saan nagmula ang mga produkto. 8. Pagpaparehistro ng ari-arian. Mas mabilis at secure na paraan ng pagrehistro ng mga ari-arian. Hindi na kailangan ng maraming papel at proseso. Ayan guys, sana'y nakatulong ito para maintindihan nyo ang blockchain technology sa mabilisang pagpapaliwanag at ang ilang mga benepisyo nito. Please don't forget to like and subscribe for more tech content. Salamat sa panonood.